Pilipinas ay natatangi sa Timog Silangang Asya bilang isang ekonomiyang hindi umaasa sa langis. Hindi tulad ng mga karatig bansang mayaman sa langis, ang Pilipinas ay nagpoproduce lamang ng 96.50 bariles kada araw, kaya't kinakailangan itong mag-import ng karamihan sa kanyang langis. Ito ay tila hindi lohikal, lalo na't may tinatayang 26.3 trilyong US dollars halaga ng hindi pa nagagalugad na reserva ng langis sa bansa. Kung ito'y mapapakinabangan, maaaring maging eksporter ng langis ang Pilipinas at matanggal ang pagdepende sa mahal na importasyon. Sa kasaysayan, ang kwento ng langis sa Pilipinas ay puno ng mga nakaligtang pagkakataon. Limitadong mga natuklasan at kakulangan sa pamumuhunan ang nagpababa sa produksyon. Ang mababang antas ng political stability at komplikadong regulasyon ay nagpatigil din sa malaking pamumuhunan kamakailan nagkaroon ng bagong pokus sa eksplorasyon sa Pilipinas. Pinadali ng gobyerno ang mga permit at nag-alok ng insentibo para makahikayat ng dayuhang mamumuhunan. Ang mga teknolohikal na pagunlad ay nagbukas ng dati hindi maabot na lugar sa malalim na tubig na nagresulta sa mga bagong potensyal na natuklasan sa Sulusi at Cotabato Basin. Gayunpaman, Malalaking hamon pa rin ang hinaharap, particular na sa Spratly Islands, isang pinagagawang teritoryo na inaangkin din ng China at ilang ibang mga bansa. Ang Pilipinas ay nagnanais na gamitin ang mga promising oil fields sa Spratly Zone, ngunit hinaharap nito ang mga hamon ng territorial na alitan at politikal na tensyon. Kaya't aktibo itong nagpapromote ng renewable energy sources tulad ng geothermal, solar at wind power upang mapalawak ang energy portfolio. Bukod dito, ang pagtuklas ng methane bilang potensyal na revolusyonaryong pinagkukuna ng enerhiya ay nag-aalok ng magagandang posibilidad para sa hinaharap. Ang landas ng Pilipinas tungo sa pagiging oil producing na bansa ay puno ng hamon, ngunit ang mga posibleng benepisyo ay malaki. Ang matagumpay na pagpasok sa oil production ay maaaring magpatibay ng ekonomiya at mabawasan ng pag-asa sa inaangkat na gasolina at magbibigay daan sa karagdagang pag-unlad habang hinaharap ng Pilipinas ang masalimuot na kalakaran ng geopolitika at pinapanatili ang responsable at pangmatagalang pagunlad ng mga yaman, tinitingnan ng buong mundo kung magtatagumpay itong may pamalas ang tunay na potensyal ng natatagong yamang langis nito. Gayunpaman, ang pagsasaliksik sa mga dipa na pupuntahang lugar ay may kasamang panganib. Kailangan ng pamumuhunan sa makabagong teknolohiya at infrastruktura at maaaring sa mga hamong pangkapaligiran. Ang pagpapalawig ng buhay ng mga tulad ng Malampaya gas field ay mahalaga rin. Ang Malampaya ay naging pangunahing pinagkukunan ng kuryente at may mga hakbang na ginagawa upang mapanatili ang produksyon nito hanggang sa taong 2077. Maaaring kabilang dito ang paggamit ng mga enhanced recovery techniques upang maghanap ng karagdagang reserbang gas sa loob ng Malampaya Complex mismo. Ang pagpapahaba ng buhay ng malampaya ay magtitiyak ng matatag na supply ng natural gas para sa paglikha ng kuryente na magbabawa sa pag-import ng fuel at ang pabago-bagong presyo. Kinikilala ng Pilipinas ang limitasyon at ang pagbabago ng presyo ng langis. Upang tugunan nito, aktibo nilang sinusulong ang mga renewable energy resources tulad ng geothermal, solar at wind power. Ang mga ito ay nag ng mas malinis at pangmatagalang alternatibo sa fossil fuels. Bukod pa rito, ang kamakailang pagtuklas ng methane hydrates, isang potensyal na revolusyonaryong pinakukunan ng enerhiya na may reserbang hihigit pa sa pinagsamang langis, gas at carbon sa buong mundo. Ang bahagi ng Pilipinas sa pagtamo ng energy self-sufficiency ay nahaharap sa mga hamon ang mga sa seguridad sa mga pinagtatalo ng teritoryo at ang pagbalanse sa pagunlad ng mga yaman at pangangalaga sa kalikasan ay malaking hadlang. din pa man, malaki ang pagsigla ng industriya ng langis at gas kasabay ng isang diversified na energy portfolio ay maaaring magtulak sa Pilipinas patungo sa mas ligtas at mas sustainable na hinaharap. Ang kasaysayan ng eksplorasyon ng langis at gas sa Pilipinas ay puno ng magkahalong signal legalidad na kasunduan at eksplorasyon sa mga bagong lugar. Ang ilang dating mataas na inaasahang lokasyon tulad ng Benham Rise ay hindi nagtagumpay para sa langis. Gayunpaman, isang bagong potensyal na pinagkukunan ng enerhiya ang lumitaw. Ang methane hydrates na nakaimbak ay tinatayang mas malaki kaysa sa pinagsamang reserba ng langis at gas sa buong mundo. Bagaman ang frozen gas deposits ay nag-aalok ng mas malinis at mas masaganang alternatibo sa tradisyonal na langis at gas, ang malakihang pag-develop sa methane hydrates ay nasa maagang yugto pa lamang sa buong mundo na may mga teknolohikal at pang ekonomiyang balakid sa hinaharap. Ang pinakamalaking hamon na hinaharap ng Pilipinas ay ang geopolitical na tanawin. Ang mga pinaka-promising oil fields ay nakatuan sa mga pinag-aagawang teritoryo tulad ng Spratly Islands. Ito'y lumilikha ng mga komplikadong isyo sa pandaigdig ang seguridad at potensyal na alitan sa politika na ginagawang mapanganib ang malakihang pagdevelop. Ang pagresolba sa mga territorial disputes ay magiging mahalaga upang mabuksan ang buong potensyal ng mga mapagkukunang ito. Hindi pa sa mga agarang hamon, ang Pilipinas ay kumikilos upang tiyakin ang isang sustainable na enerhiya sa hinaharap. Ang Pilipinas ay may malaking yaman ng untapped oil at gas reserves, lalo na sa Sulu at Cotabato basins. Hindi tulad ng Spratly Islands na pinagtatalunan, ang mga basins na ito ay nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas na nagbibigay ng malakihang bentahe para sa pagunlad. Pinaigting ng gobyerno ang mga pagsisikap sa paggalugad upang mapalakas ang ekonomiya ng bansa. Ang Zulu at Cotabato basins ay mga pangunahing target tinatayang mayroong higit na 200 milyong barrels ng oil equivalent sa Sulu Sea, habang ang Cotabato Basin ay may natuklasang natural gas deposits. Ang pagdevelop sa mga yamang ito sa loob ng bansa ay maaaring mabawasan ang pagdepende ng Pilipinas sa mahal na imported oil na kasalukuyang malaking pasanin sa ekonomiya. Bukod pa rito, ang matagumpay na pagdaluga ay maaaring lumikha ng mga trabaho, mag-generate ng kita at itulak ang paglago ng ekonomiya hindi lamang nakatuwa ng Pilipinas sa isang lugar. Mayroon ding potensyal na reserve sa Visayas, Bohol at Northern Luzon. Ang paggalugad sa mga rehiyong ito ay nagpapakita ng mas malawak na larawan ng yaman ng hydrocarbons ng Pilipinas. Ang diversifikasyon ng mga pagsisikap sa paggalugad ay binabawasan ng panganib ng pagdepende sa isa o dalawang basins lamang. Ang Spratly Islands na pinagtatalunan ng ilang bansa kasama ang China ay pinaniniwala ang may pinaka-promising na oil fields sa rehiyon. Ngunit ang patuloy na territorial dispute sa posibleng political friction ay nagpapahirap sa pagdevelop sa mga lugar na ito. Nagiging mahirap ang malalaking investment sa infrastructure projects kapag hindi malinaw ang pag-aari at seguridad. Alam ng Pilipinas ang hamong ito habang aktibong naghahanap ng paggalugad sa undisputed territories. Naghahangad din ng gobyerno ng mapayapang resolusyon sa territorial disputes. Ang mga kasunduan sa ibang nagkiklay may maaaring mag-unlock ng malaking potensyal ng Spratly Islands, ngunit kailangan nito ang international na no kooperasyon at diplomasya. Sa pamamagitan ng diversifikasyon ng energy portfolio at pagtanggap sa renewable sources, maaaring manavigate ng Pilipinas sa mga kompleksidad at manlakang ang isang hinaharap na pinapatakbo ng ligtas at napapanatiling enerhiya.